Isang mapagpala at matagumpay na araw sa lahat ng ating tagapakinig. Welcome po sa ating pag-aaral sa Book of Matthew, chapter twelve, verse thirty-three hanggang thirty-seven. Gusto ko pong ipagpatuloy ang isang mensahe na very interesting, uh, patungkol po sa bunga. Uh, sapagkat uh, ayon sa salita ng Diyos, no? Uh, mm, sa pamagitan ng bunga, no, makikita kung anong klaseng puno ikaw, no? Ano nga bang klaseng puno ikaw? Kung isa kang puno, ikaw ba ay saging, rich in potassium, o mangga, rich in vitamin C, no? So, nakikilala ang puno sa kanyang bunga. Uh, sapagkat si Jesucristo, ang pinapatukuyan niya dito ay ang mga Pariseo na Uh, nangangaral at nagtuturo patungkol sa uh, libro o kautusan ni Moses. Ngunit um, iba naman ang sinasabi ng kanilang mga bibig, no? Sinasabi nilang naniniwala sila sa Diyos at sila ay pinili at hinirang ng Diyos, ngunit hindi naman sila naniniwala kay Jesucristo. So, ang title po is ang bu- sa bunga nakikilala ang puno. Uh, point number one, ang mga Pariseo po at mga skriba at mga relihiyosong leader ng templo, uh, sinabi ni Jesus in verse thirty-four na sila ay lahi ng mga ulupong o ahas, sapagkat kung paano ang lason ng ahas ay nakamamatay, ang kanilang relihiyosong kamandag o pangangaral batay sa legalismo at gawa ay nakakamatay ng kaluluwa. No, marami po ang mga katuruan na hindi naman uh, naangkop o nakabase uh, at nakapunto kay Jesucristo. So, uh, kini-question nila si Jesus, no, patungkol sa pagpapalayas ng demonyo, at sinasabi nila na si Jesus ay kakampi ni, ni na, ng mga demonyo at sila ay hindi, no? So, ngunit uh, gustong ipakilala ng Panginoon ang kanilang, i-expose ang kanilang tunay na hangarin at layunin, sapagkat ang gusto nila ay patayin si Jesucristo. Ganito po ang ating kaaway, no? Ang, ang kalaban natin ay gumagawa ng maraming kaparaanan para malihis ang ating focus at hindi natin makilala si Kristo sa ating buhay. No? Bilang mga disciples, ang gusto ng Panginoon ay matrain tayo, mag-i-equip tayo sa Ebanghelyo at makita natin uh, kung sino tayo at ano ang misyon natin. No? Pangalawa, uh, sila ay salungat o paiba-iba ng kanilang argumento, no? Sapagkat uh, tinatanggap nila ang kanilang mga mag-aaral na nagpapalayas ng mga demonyo. Uh, kini-question nila si Jesus na nagpapalayas ng demonyo, ngunit yung kanilang kapwa ay nagpapalayas din ng demonyo at hindi nila kini-question, no? So marami silang uh, uh, mali o paiba-ibang mga uh, salita na ang tunay naman na layunin nila ay uh, hindi kilalanin si Jesus bilang Kristo. Bagamat nabasa nila at alam nila, kaya nga sabi ng Panginoon na ito ay blasphemy o kasalanan sa Espiritu sapagkat alam nila, ngunit uh, hindi sila nagsisisi, no? So sabi ng Panginoon, mas matindi ang judgment sa sa alam natin yung bagay, alam natin ang ebanghelyo at hindi tayo uh, nagre-repent, kaysa naman wala tayong alam, mayroon pa tayong paraan para magsisi, no? Uh, so ito yung mga Pariseo. In verse thirty-four, kung paano kayong makakapagsabi ng mga mabubuting bagay, gayong kayo'y masasama. Sabi ng Panginoon, sinasabi niyong mabait kayo at mabubuti kayong tao, kayo ay men of God, ngunit paano yung mang- mangyayari yun kung, kung tunay na nasa loob ninyo ay hindi naman talaga mabuti, no? So ganito ang dyablo, no? Uh, siya ay nag-aak na anghel, ngunit sa totoo he is evil at ang gusto niya ay madaya lamang ang tao, no? Sabi ng Panginoon, paanong nagsasabi kayo ng mabuti, ngunit sa totoo naman kayo ay masasama? So direktang uh, pinapatukuyan ng Panginoon ang mga Pariseo uh, patungkol dito. Sabi niya, walang sino mang kas-, sino mang kasamaan ang makakagawa ng lubos na kabutihan, no? Kapag ikaw ay masama at ang nasa loob mo ay kasamaan, tiyak na kasamaan ang lalabas sa iyong bibig. At ito ang magiging bunga, sabi nga doon, di ba? Kung ang puno ay bad, magiging bad rin ang bunga nito. Hindi naman ito mamumunga ng hindi mabuti. Kung ikaw ay mabuting puno, mamumunga ikaw ng mabuting puno. So, talagang makikita, no, sa bunga natin at uh, kung ano ang nasa loob natin, no? So, napakahalaga kung ano yung nilalagay natin sa ating isip, ito ay papasok sa ating puso at ito ang lalabas sa ating mga bibig, no? Sa, sa, ayon sa verse thirty-five, binibunyag ng ating mga salita kung kung ano ang nasa ating loob o sa ating puso, no? Yung tao hindi naman yan basta-basta nagagalit lamang, kundi nasa loob na niya yung galit, yung hinanakit, yung may mga nasa loob na, nasa looban. So, ang kanilang puso ay masama, kaya hindi naman sila tumatanggap kay Jesus bilang Mesiyas, no? Sabi sa James chapter three verse eleven to hinding-hindi makakapamunga ang olibo ng igos, no? So, dahil ang mga Pariseyong ito ay hindi naman tunay na kumikilala kay Jesus, tumatanggap kay Jesus, natural lamang na ang kanilang puso ay masama, no? So, it's natural para sa mga hindi mananampalataya, natural na gumawa sila ng kasamaan at hindi mabuti. Ngunit tayong mga mananampalataya at naniniwala sa kay Jesus, kung tunay tayo naniniwala, hindi natin kinalulugdan, kinasisiyahan ang mga bagay na masama, sapagkat hindi naman tayo masama, tayo ay may banal na espiritu, no? So, in point number two, ang isang tao ay unang naniniwala sa kanilang puso kung ano yung nasa loob. Doon, yung, yun ang lumalabas. The abundance of the heart speak it. No? Kaya nga, sabi sa Romans chapter ten verse nine, sapagkat tayo ay nananampalataya, if we confess with our mouth and believe in our heart, then we will be saved. Tayo ay maliligtas. So, ang una ay hindi yung, yung gawa o yung bunga, kundi kung ano yung nasa loob natin. Ano yung kaloob-looban natin? Tayo ba ay may banal na espiritu? Tayo ba ay may salita ng Diyos? No? Pangatlo, sila ay walang ingat sa kanilang salita or very careless words. Alam nyo ba na yung, yung, yung dila natin, yung mouth natin is very powerful, no? Ito ay nagko-cause ng fire at makakasunog ng, ng, ng isang forest. No? Ibig sabihin, ganun ka kapangyarihan ang salita na mababanggit natin. Kaya pag-ingatan natin kung ano yung lumalabas sa ating bibig, sapagkat sinasabi dito na kung hindi tayo careless sa ating mga salita, ang mga pumapasok sa iyong isip, ang siyang pumapasok sa iyong puso, at ang sinasaloob ng iyong puso ay siyang lumalabas sa iyong bibig, no? Kung, kung ano yung nasa iyong mind, yun ay papasok sa iyong puso at yun ang lalabas sa iyong bibig. Kaya tandaan ninyo, sabi niya sa verse thirty-six, sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat, uh, salita o walang kabuluhang salita na sinasabi niya. Kaya hindi mabuti at maganda na nagbabanggit tayo, nagsasabi tayo ng mga salitang walang kabuluhan. No, naalala ko yung, yung halaman, no, yung isang gardener, lagi niyang sinasabihan ng mabuti yung kanyang mga, uh, mga flower at Namumukadkad sila at namumunga, namumulaklak. Ngunit kung sasabihin niya naman ng mga bad words at kina-curse niya yung mga, yung mga halaman at mga pananim, ito naman ay hindi namumunga at hindi gumaganda, ano? So, napaka-powerful ng salita na sinasabi natin, no? Kaya huwag tayo maging careless sa mga salita, kundi uh, maging maingat tayo at magkaroon tayo ng salita na nagbibigay buhay at kalakasan sa iba. No? Number three, dapat nating matutunan ang wika ng Diyos. Yun yung totoong lingwahe o salita, yun ay ang lingwahe na dapat lingwahe ng Diyos, hindi lingwahe ng sanlibutan, hindi lingwahe ng dyablo, no? Kundi lingwahe na nagpapahayag ng pag-ibig, lingwahe na nagpapahayag ng pag-asa, lingwahe na nagpapahayag ng buhay, no? In verse thirty-seven, uh, napapawalang sala ka o paparusahan ka batay sa iyong mga salita, sabi ng verse thirty-seven. No? So napakahalaga pala ng, ng confession, kung ano yung sinasabi ng ating bibig, no? Hindi ibig sabihin maliligtas tayo sa ating salita. Hindi naman po ganun. Tayo pa rin ay naliligtas sa ating pananampalataya. Ngunit sinasabi po dito, sapagkat kung ano yung nasa loob, yun ang binabanggit natin, di ba? So, kaya naligtas tayo dahil sa ating pagkumpisal na si Jesus ang Kristo. At kung hindi tayo mananampalataya, hindi natin ikukumpisal ang ating kasalanan sa Kanya, hindi rin tayo maliligtas. No? Kaya anong dapat nating gawin? Makinig sa salita ng Diyos at sa Kanyang salita. No? Ayon sa Deuteronomy chapter six, verse six, uh, chapter six, verse four to nine, Hear, O Israel, makinig kayo, love the Lord with all your heart, with all your strength. No? No. So, uh, Luke eleven twenty-eight and Romans ten nine ten, nine, seventeen, no? Kailangan uh, ang salita ng Diyos ay dapat nating pakinggan at dapat nating isapuso, no? Yun ang dapat na lingwahe na dapat nating sundin, no? Hayaan mo na mailagay ang, ang salita sa iyong puso, no? Minsan nakikinig tayo, ngunit nananatili ito sa ating isip at hindi nakalagay sa ating puso. Ano sabi nila, sa nguso, hindi sa puso, ano? Dapat talaga sa puso at hindi sa nguso. Sabi ng Joshua one eight, meditate the word of God day and night. No? Psalms one hundred nineteen and one, one to forty-seven, forty-eight. Kailangan nating pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos, no? Itong magbibigay sa atin ng kalakasan, pag-asa, karunungan, no? Ah, yun ang lingwahe na dapat nating matutunan. Patuloy mong itong gamitin, you know. Sabi nila, pag gusto mo daw matuto ng isang lingwahe, no, kailangan mo ito paulit-ulitin na ginagamit, no? So yung salita ng Diyos, dapat nating Dapat basahin, dapat nating uh, isabihin, i-forum, o i-share natin sa iba para maging atin yung lingwahe na yon, no? Para maging natural ito sa atin, no? So ako ngayon sa Kalasupo, ngayon ay nasa Surigao. So dahil lagi ako nakipag-usap ng Bisaya, mas naging komportable ako, nakakuha ako ng mga salita na Surigao nun, no? So ganun ang matuto ng lingwahe, no? Ganun din sa salita ng Diyos. Paano natin matutunan ang lingwahe ng Diyos kung tayo ay nananahimik, tayo ay hindi nagsishare ng mga forum natin, hindi tayo nagbabasa ng Bible, no? In conclusion, nagsisimula ang lahat sa puso at si Kristo lamang ang makapagbabago nito. Hilingin natin kay Kristo na bigyan niya tayo ng bagong puso, na kilalanin siya bilang Kristo at magsalita, no, sa katotohanan at ayon sa katwiran, no? So, mahalaga yung bunga. Ngunit, kasi ito yung nagpapakita, nagpapakilala kung anong puno tayo. Ngunit, ang higit na mahalaga kung ano yung nasa loob, kasi yun ang lalabas, no? So, sabi nga, it's not the fruit but the root. Ano yung nasa loob natin, no? So, sino ang pwede magbago ng kasing-kasing natin, ng ating puso? Ang Panginoon lamang. So, Lord, baguhin mo yung aking puso upang magbago din yung aking pananalita, no? Magbago din ang aking uh, ginagawa o magkaroon ako ng bunga, no? So, kung tunay ka na anak ng Diyos at ang banal na Espiritu ay sumasa iyo, no? Uh, tiyak na lalabas ito at makikita ng iba na tunay tayong mga anak ng Diyos. No, muli, God bless you. No? See you next time sa ating mensahe.